Action! Ay, pare, kala ko may ibon. Ayan! Ayan, ready na ba yung... Oh? Ayan, DJ, wait lang po.
Ready na ba yung mga manok natin dyan?
Kuya, may microphone ka na. Ayan, teka lang.
Okay, meron na.
Ayan, syempre bago sila mag-umpisa habang inaayos mo yung kanilang kineme, Kuya, bumati muna tayo. Anong name mo ulit?
Kokoy.
Kokoy!
Angel.
Anghel!
Baldo.
Paldo, ayan. Syempre, babati muna si Kokoy sa ating mga manonood.
Binabati ko nga pala yung mga tao dito. Happy New Year!
Ayan, okay, ready na yung microphone mo, be. Paki ano?
Hello, mic check.
Ayan, ang ganda ng boses.
This is Papa Joe 1.1 Love Radio Station.
Ano, sarap jowain ang boses niya. Ay, meron pa pala si Kuya. Kuya, isa pa po.
Diba?
Ayan, okay, muli palapakan natin. BCM Production!
Okay, boss, pa-play na yan. Okay na. Inaalay namin ito sa mga babaeng butas na. Butas na ang bulsa, kakabaldas ng pera. Namatay. Ba't pinatay?
The wheels on the bus go round.
Salamat sa mga pumunta dyan, mga tropa.
Sa
Palakpak muna kayo bago natin ito simulan.
mga kasali dyan, galingan nyo lang.
Shoutout kay Nunoy.
Okay, play mo na yan, boss. Diretso.
Alright.
Oh. Magikan mo na. Palakas nga konti, boss.
Hello, mic check.
Gawa na lang natin ng kanta yan.
Ikaw mo naman kanta, pre. Hawakan mo yung kamay niya.
Sakto may beat ako dito. Ito.
Yeah.
Yeah.
Bitawan ko din.
Oh, pasok kami siya ba? Wala pa palakpakan dyan?
Yun!
Yo.
Para sa mga tamang hinala dyan.
Babalik ka pa kahit ang tamang hinala. Okay naman, pero mas okay ito eh.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala?
Tangina ng Regito, puta.
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala? Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo,
Lagi na lang ganito. Puro ka na lang bumagsak sa mga bawat. Kahit mo naman nakatuwa ng pangyayari.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala?
Di ko alam kung bakit.
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo,
Lagi na lang ganito. Puro ka na lang bumagsak sa mga bawat. Kahit di mo naman nakatuwa ng pangyayari.
Ito ay isang awitin na inaalay ko sa mga babae na lagi na lang tamang hinala sa mga kinikilos ko at mga sinasabi. Iba na walang ginawa na, kami manira ng mga relasyon. Kaya pala Iba na ang mga tingin mo at binago mo sa isang desisyon. Wala naman akong iba, bakit ako iniwan? Ikaw na talaga ang pinakamamahal ko. Lahat ay gagawin na bakit ikaw ay bumalik para muli mabuo ang mga pangarap ko. Hindi ko na kapapasok sa simbahan, maliit man to o malaki, pero parang hindi na matutupad dahil ikaw ay nagdinala sa akin na meron akong babae. Ay naku po, ano ba? Di ko na kailangan pa maghanap ng iba dahil sa iyo pa lang isa pa na ako. At ang posible sa pagmamahal na nating dalawa. Simula na mawala ka sa akin ay hindi na mapakali sa mga bawat sandali. Naaalala ko ang mga kahapon na kaysa dyan narinig ka ng mga salitang mahal kita. Bumalik ka na sa akin, ano ba? Mahal pa rin kita hanggang ngayon, ano ba? Alam mo naman talaga si ay ako pa rin at wala nang iba. Sana sa isang pagkakataon na ito ay mabigyan mo muli ang isang pag-asa. Pagtitiwala ka na sa akin, mahal. Ikaw na talaga ang gusto kong makasama.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala.
Lagi na lang may mali.
Lagi ka na lang, di mo naman sa sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bumaka sa akin sa mga bawat, kahit mo naman ang aktual na pangyayari.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala.
Di mo alam kung bakit.
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bumaka sa akin sa mga bawat, kahit mo naman ang aktual na pangyayari.
Lagi ka lang tamang hinala sa mga
Woo! Idol! Yan siya yan. Si Blondie. Blondie.
Huwag ka na ba sana ganyan? Pwede na ba pag-usapan natin?
Ang mga hinala mo hindi na makasi.
Kailangan ko na sasabihin
Gagawin pa rin na hindi ko naman kaya na magawa sa'yo.
Ngunit di naman totoo,
Di naman totoo.
Walang hinala,
Tamang hinala ka na lang
palagi sa akin. Dahil ang damdamin
ko di na'y nasasaktan. Sana'y pakinggan mo naman di lahat ng nakikita mo hindi totoo.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala.
Lagi na lang may mali.
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bumaka sa akin sa mga bawat, kahit mo naman ang aktual na pangyayari.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala.
Kung bakit
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bumaka sa akin sa mga bawat, kahit mo naman ang aktual na pangyayari.
Ikaw na business, huwag ka muna mainis sa mga sinasabi ko sa'yo.
Totoo!
Pakinggan mo wala ang mga paliwanag ko, ikaw lang ang nilalaman Di ko kayaan na mag-iba ang tingin mo sa akin, di na nag-iba.
ng puso ko.
Di ka naman natingin sa akin, tapos sasabihin mo agad ako na may kasama na iba.
Sana iyong
Inihiling ang mga paliwanag na Kahit dumako, Ang mga pangako na aking Maniwala ka sa mga sinasabi ko, ikaw lang ang babae na aking mamahalin.
hinihiling. Aking dadalhin. tutuparin.
Di kaya alisin ang mga panahon na sa atin na Lumipas, yung maalis, hindi mo kaya tanggalin. Di mo man nadama ang pag-ibig ko. Di na pagkato, gano'n kita kamahal. Gumigising muna ako ng umaga upang makabili lang ako ng palaman at pandesal.
Dahil sa'yo,
Naging matibay ako sa mga pagsubok na sa akin na dumating. Doon lang ako bilang inaalala ko nang bigla kang lumapit sa akin at sinabi mo sa akin na ako ay meron ng iba. Bakit naniwala na mga hinala nang di mo naman nakita? Pero kahit na gano'n, di pa rin mababago ang pag-ibig sa katulad mo. Minahal kita ng tapat, minahal kita ng buong buo.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala?
Lagi na lang mali.
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bukang ka sa akin sa mga baba. Kahit di mo naman naatuman na pangyayari.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala?
Di ko alam kung bakit.
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bukang ka sa akin sa mga baba. Kahit di mo naman naatuman na pangyayari.
Ba alam kung paano ko sisimulan? Baka kasi sabihin mo dulot ng tunang kasabugan. Dahil gusto ko nang balikan ang ating nakaraan. Tama na ang away dahil gusto ko nang balikan ang maamo mong mukha na nagbigay sa akin ng ngiti. Sana tayo pa rin dalawa kung di ka lang sa akin nagkamali. Alam ko naman na meron akong nagawang kamalian sa iyo, pero mali talaga yung mga hinala at sinasabi mo na meron akong ibang babae nakasama daw kagabi, kagabi. Hindi naman yan totoo. Maniwala ka sa mga sinasabi ko sa'yo. Huwag kang maniwala sa mga nakapaligid sa'yo na ako'y bolero at tarantado, maloko. Kung mahal mo ako, dapat ikaw ay magtiwala. Hindi dapat naghihinala. Sinayang mo lang ang aking tiwala.
Wala pang palakpakan yan? Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Mga sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bukang ka sa akin sa mga baba. Kahit di mo naman naatuman na pangyayari.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala?
Di ko alam kung bakit.
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bukang ka sa akin sa mga bawat. Kahit di mo naman naatuman na pangyayari.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala?
Lagi na lang galit.
Lagi ka na lang, di mo naman sa akin kumain.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bukang ka sa akin sa mga bawat. Kahit di mo naman naatuman na pangyayari.
Bakit ba ganyan?
Di mo naman nakita bakit ka naghihinala? Lagi ka na lang, di mo naman sa akin sinabi.
Sa bawat sakit na binibigay mo, lagi na lang ganito.
Puro ka na lang bukang ka sa akin sa mga bawat. Kahit di mo naman naatuman na pangyayari.
Thank you.